Good morning mga kamamses. Ayan, eto na naman po tayo at sisilipin naman po natin ngayon itong aking mga alagang mga succulents. At tignan natin kung ano nang nangyari sa kanila. Ayan nga po, dahil bihira ko rin po silang ma-check at yung isang beses ko pong na-check sila, ang dami ko pong nakitang mga bumigay na, nawala na po sila. Yun po yung mga malalaki kong mga alaga. Yung mga, ayan oh, mga blue met, blue metal, yung aking mga curlies na nandito na napakagaganda. Dahil lagi po silang tinatamaan ng tindi ng sikat ng araw dito, kaya ayan, na ano sila, natuyo. Hindi ko po namalayan dahil sa kabisihan natin. Marami pong nawala sa ating mga alaga. Ayan, nakakamiss po sila at naki-, nakikita ko po yung araw ay napakaganda nila. Ngayon po nabakante nila yung pwesto doon. So ayan, magche-check po muna uli ako ngayon. Gagala, gagalain po natin itong aking mga alaga dito. At tignan natin kung meron pong mga, yung iba ay nagkakaroon na ng mga sakit-sakit din. Ayan, pakita ko po sa inyo, ito po yung anak ni Afterglow. Yun po yung namatay na sa akin na pinakamalaki kong, uh, succulents. Ayan, kahit paano po nag-iwan siya ng anak. Ayan, meron pa pong isa. Ayan, oh. Kaya yan, sana mapalaki ko rin sila katulad ng kanilang mother plants. Ayan. Medyo yung iba po ay mga pumayat na. Kasi iwas na iwas po akong diligan dahil nga po, ano, ang dami ko na po kasing namatay na mga succulents dahil sa pagdidilig ko. Ito naman po, napaka-cute ni Ellen. Ayan. Nung nakaraan po ay chubby-chubby sila. Ngayon po medyo namayat sila. Ayan.
Di bali na, basta makita ko lang silang buhay. Nakakapanghinayang po kapag ka malaki na po yung succulents nyo at ayan, napabayaan nyo lang, namatay na. So, eto naman po yung ating si Glauca. Ayan, tignan nyo, ang dami niyang anak. At tatanggalin ko na po yung mga anak-anak niyang yan. So, eto na nga po yung tinanggal ko. Hindi ko na po pinakita kung paano ko tinanggal at mm, alam nyo naman, ang hirap po talagang mag-video pagka nag-iisa. Ayan, para mabilis lang po. Tinanggalan ko na siya at heto na siya ngayon. So, heto na po siya ngayon. Ayan oh. Meron pa pong natirang isa. Marami na po itong inanak, itong si Glauca. Kaya tingnan nyo po, oh. Ang laki, ang ano ng, ang laki na po ng kanyang stem. Ito pa po yung mga anak-anak niya. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh, dami na. Dami ko nang napalaking Echeveria glauca. At ito naman po yung ating si Sedum Adolphii na madali pong alagaan at mabilis nyo po ring mapaparami. Yan. At ayan nga po, medyo napapadami ko na rin po sila kasi napakaganda po nilang paramihin. Ang ganda ng kanilang kulay at hindi po maselan. At heto rin po si Supreme ay hindi rin po maselan to. Kahit hindi po masyadong uh, chinecheck, talagang buhay sila. Hindi katulad po ng ating mga Echeveria. At heto naman po si Pat Pinks, madali rin po itong alagaan katulad din po ni uh, Adolphii. Ayan. Nakapagparami na rin po ako nito. Dali po siyang i-propagate sa dahon lang. At mm, eto naman po yung ating si Lilac Spoon. Medyo masipag po itong maganak at mm, natanggal ko na po yung unang mga ano niya, babies niya dyan at nai-propagate ko na rin po. At ito po yung pangalawang pag-aanak niya. Ayan oh, ang dami na naman. So heto naman po yung ating Purple Delights. Ayan. Ito po ay hindi maselan. Ang ganda-ganda po niyang alagaan talaga. Ayan, kahit hindi po yan i-check, lumalago siya ng husto. Ayan, tignan niyo naman oh. At meron pa akong mga propagation doon. Pakita ko sa inyo. So, heto po, mga propagation na rin yan. Ayan, yung mga ano, basta lagay lang ako ng lagay ng kanilang mga leaves dyan. Ayan oh, dumadami na yung aking mga alagang Purple Delights. Ayan oh.
Ayan, basta lagay lang ako ng lagay ng mga dahon. Ayan, mga nag-aano na sila, oh. Ito naman yung si Super Bamboo. Tingnan nyo, oh. Nagkam-, nagclamping na siya. Ang dami-dami niyang ano, oh. Mm. Lagay ko kaya dito. Wag naman sanang magiba. Ayan. Kaya pag ako'y walang ginagawa, nag-aano po ako ng mga ano ko, succulent arrangement ko. Naparami ko na po yung aking mga purple delights, oh. So, ito naman guys, si Mendoza. Tingnan nyo. Napakaganda niya, oh. Ang kapal-kapal niya dito. Dali po mong paramihin to. Hindi siya maselan. Yung ating bunny ears, ayan. Naparami ko na rin po ito. Tingnan nyo, madali siyang tumubo eh. Tingnan nyo yung isang piraso ng ano. Napatubo ko po siya. Napatubo ko siya. Ayan, pinat dito yung galing, oh, tinanggal ko. Ayan, tutu-, patutubuin uli natin. Ito yung mother plants nila na binili ko ng ten dollars. Ayan, tingnan nyo. Ang dami na itinubo. Tinanggalan ko sila rito. Ayan na ang pakapalit, oh. Ang dami, oh. Ayan. At yung ating ghost plant po, tingnan nyo, oh, napakakapal niya dito. Kapal ng dahon, oh. At ito naman po yung ating mga hanging plants. Ayan. Tanggal-tanggalan natin ng mga bulaklak. Ayan, oh. Hindi ko po type magkaroon ng bulaklak to. Pangit tignan. Ayan, nakakarumi lang po. Ito nga po pala si String of Tears. Tingnan nyo, oh. Ayan. Ayan po si String of Tears. At ito naman po si String of Hearts na variegated. Oh. Lumago na siya at kumakapal na po. Ayan, ang gandang tignan, oh. Humaba na rin, oh.
Ang ganda niyang tignan pagka mahaba, saka makapal. Kalagay po siya dun sa bird cage. Ayan. At meron din po tayo dito na isang klase ng variegated na uh, string of uh, hearts. Ayan o. Oh. Malaki-laki po yung kanyang dahon. Ayan, litaw na litaw yung pagka-variegated. Unlike po dito sa isa. Ayan o. So, puntahan, puntahan po natin to. Ito si ano. Ito na lang po yung natira kong mahaba-haba na donkey's tail. At ito naman po yung ating si Ruby necklace. Ito ilang taon ko na pong alaga ito. Ayan o, napakahaba na po. Oh. Ayan, si Ruby necklace. Ito po yung aking mga donkey's tail na pinopagate mula doon sa ating namatay na donkey's tail. Ayan. So, ito po yung mga nandun sa labas. Kinuha ko na rin, nilagay ko na dito para iisang gawi lang po yung aking mga succulents, hindi hiwa-hiwalay. O, ito po yung aking nasa bandang itaas na mga malalaki po sila rito eh. Ayan o. Napaka-cute ng ano ni ano oh. Nag, nagpipink-pink na oh. Mendoza. At ito si Kerry's Choice. Ayan. Gumaganda na rin. Ayan. Napakaganda ng kulay na nila ngayon. At meron po ako dito mga propagation. Ayan oh. Lumaki na sila oh. Si After, uh, hindi, Golden Glow. Anak ni Golden Glow to. Mga nagkandamatay na po yung mga mother plants nito. At maging ito po, namatay na rin po yung kanyang mother plants. Buti na lang, may mga propagation tayo. Ayan. So, dito naman po, ayan, nagsisimula na po silang mamulaklak. Ayan, oh, ang cute naman ng bulaklak. Ayan, simpleng-simple pero cute na. At ang ating, ano, si, old, ano, ano ba to? Si Espostor. Mo, ay, awan ko sa iyo. <laughs> Ang hirap pong basahin. Ayan po, oh, tignan nyo, parang pabulaklak rin siya, oh. Ayan. Tingnan nyo po ito, oh. Ito po, na-save ko rin to nung araw. Ito'y natuyot na, nagkaroon na ng mga ano-ano dun sa may, ano, sa kanyang roots, mealybugs po. Buti nga po at nagche-check ako. At yun, naagapan ko po, tingnan nyo. Nakakapanghinayang kung ito ay mamamatay pa. Ayan, oh.
Nanariwa uli siya, oh. Ang ganda. At heto naman po yung ating si Fred Ives. Ayan, kahit hindi ko po ito pinapansin, tingnan nyo naman, oh. Yan. Madalas po siyang maulanan dyan, maarawan. Ayan, wala man lang kaano-ano. At hindi po siya dinadapuan ng mga mealybugs. Hindi katulad po ng mga iba kong mga se-, ano, sensitive po sa ano yan. Lagi pong may mga mealybugs akong nakikita, lalo po dun sa kanyang mga roots. So ayan po, nakapag-ground na po tayo at maraming salamat pong muli sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!